Mga idol, magpakain tayo sa ating alagang baboy. Sa isang araw, apat na beses lang kakain mga idol ng pakain muna tayo mga idol. Alagang Bmeg. Bimig. Mga idol, ano yung yung pagkain ng baboy ko ito? Bmeg, naka pre-starter pa lang yan sila lahat. Ito. Migit <laughs> migit isang buwan na to, oh. Naka pre-starter pa rin yung inahinin ko. Yan, large white, hyper. Yan. Yun, mga hyper din yung nandun. Yung bagong dating natin mga biik mga idol. Tatlong piraso, dalawang babae, isang lalaki. Yung nasa gitna yung lalaki. Malaki yung babae yung nasa gilid oh. Balak kong gawing inahin.